Hi mga Lobi!
Hi, mga Lobi! Ang dami ko kasama ngayon.
Andito si ano.
Ipakilala ko sa inyo siya. Boss, ano ko to, mga pinsan. Ito si Saysay. Kilala nyo naman to eh. Ito si Glade. Ito si Nicole, kilala nyo na to. Ito si Hailey. Ito si KK.
Di siya masyado makita.
And ito si Romrom.
Di siya masyado makita kasi nagtatago siya.
Ako, kilala nyo na, di ba ako?
Oo, kasi hindi niya gusto.
Ako si Lorraine.
Wait and ate.
Ang pinakamalaki dito sa amin ay ako. Sila ang mga maliit.
Pero,
Hindi, classmate kami pero maliit pa ko siya.
Oo.
Anong gagawin natin ngayon, guys?
oo nga guys.
Magbabatupik, batupik kami kapag sino matalo, ano, pipitikin.
Uuntugin sa ulo.
Oo nga guys.
Pipitikin.
Go, go, go.
Go, go guys.
Pitikin dito sa tinga.
Hindi, uuntugin sa ulo. Hindi. Ano?
Bakal ko ice pop.
Ampak ko.
Ay, sa ice pop. Ice.
Ako ang magbabantay ngayon ng tindahan kasi si Papa at si Kuya pupunta sa kanilang classroom.
Oo. Oo.
Guys! Ito guys ha, kapag matalo, ganyanin oh.
Ito yung oh,
Okay na to.
go. 1, 2, 3, go.
Bato, bato, pick.
Ano? Tubig!
Antibiotic.
Antibiotic!
Mulong sa adik.
Adik! Teele mo!
Agay! Sakit, sakit.
Bato, pick!
Sakit guys.
Tayo.
Ako guys, patalo sa imo guys.
Ako na, lang kay mayara ko isang sakit, okay.
Ah. Kinaya lang pala dumaano utak namon.
May pila.
Oo.
Tayo guys.
Pagtay.
Guys, ang sakit pala magtumpok kung ako lang madaog guys. Maguba ng lulit ng ice pop sa iyang ulo guys. Nawak na ito guys.
Guys, bagya pa
Joke lang guys.
Joke lang guys, bagya pa.
Ang ambal ko nga pulpugol maguba ya ano si Rugmek kay sabad-sabad.
Oo, kay may flower ako.
Yan man guys, bye-bye.
Daga, daga!
Pagtanuga. Pagtanuga na kay Tiday.
Na.
Imo ni tindahan Nicolaw.
Ya, ayo na, wag na kayo
Si Nicolaw wala respeto.
yung bunga mo daw ka, ano ka,
Hindi ba Baba mo, say.
daw maliit ka.
Do, ikaw gani ang ate, dapat marespetuhon mo yung mga manghod mo kay ikaw ng ate, si mama gani.
Isang pinakaliit.